Ako po si Kap Leo Gara ng Barangay Greater Lagro at naririto po tayo ngayon sa uh, Villa Vienna B, isa sa nasasakupan nating subdivision. At uh, makikita nyo sa paligid natin yung mga bakanteng lugar na ginagamit natin ngayon sa uh, urban gardening. Yan, napakalaking tulong lalo na noong panahon ng pandemya kasi alam naman natin na may nagkaroon ng uh, kakulangan din ng supply talaga, no? Pero dito kasi sa amin, Uh, talagang uh, kumbaga nagtulong-tulong kasi ang aming mga kabarangay. Tinap namin yung mga uh, lahat ng mga asosasyon, mga transport group, sama-sama kami dito. Meron tayong idle land tax na sinasabi na nagiging benepisyo ng mga may-ari ng uh, lupa kaysa magbayad sila ng malaking buwis. Dahil pinagamit nila sa atin, sa ating gobyerno, pinagamit nila sa atin, so yun sila, meron silang tax exemption. At nagkaroon naman tayo ng mga programa rin, mga best practices sa barangay namin. Halimbawa, yung mga lettuce natin, pag tag-ulan, hindi namin pwede matanim. Ang kagandahan naman, meron kami mga aquaponics sa uh, mga roof deck, meron kami mga tower garden. Kaya pag uh, lahat ng season talaga, meron kaming uh, napuproduce na mga leafy vegetables, meron kaming katulad niya na mga, mga herbs, yan, meron kami mga kangkong, lahat, ayan, pinambabakod namin is malunggay. At meron kami mga okra, talong, halos lahat na masasabi mo sa ano, sa bahay kubo. Ayan, na, napakahalaga rin kasi talaga na alam naman natin talaga pag gulay ay kailangan talaga ng katawan natin. So ang kabutihan naman nito, sariling atin. Para sa atin, organic na siya eh. Ang problema talaga sa garden is water supply. Kaya nakagawa tayo ng bukal. Yun ang unang naging challenge namin at saka yung pagtatap ng uh, mga tao na may puso talaga na magtanim. Yung mga tao na may dedikasyon para ituloy ang programa. Dito kasi sa amin, ang farm namin kasi nagsusupply na talaga sa malalaking palengke eh. Sa barangay namin, meron kaming aquaculture, meron kaming mga tilapia na hindi fish pond, kundi yung mga drum na hindi na ginagamit. Yun, may aquaculture kami na gusto ko rin makita sana ng ibang barangay. Kahit maliit ang lugar, magagawa at magagawa pa rin. Basta gusto at may dedikasyon lang na ipagpatuloy yung Hapag Kontra sa Gutom na programa. Kung meron kayong mapupulot na pwede nyong gayahin, ay welcome po kayo dito at uh, kami po mismo ang magsasabi kung paano namin nasimulan at paano namin nasusustain. Kaya dito sa Barangay Greater Lagro, we have the biggest heart and soul against hunger.